Narinig mo na ba ang pangalan ni Jessica Sanchez? Kung ikaw ay mahilig sa musika, malamang ay kilala mo na siya bilang isa sa mga Pinay na nagbigay ng karangalan sa buong mundo. Pero ngayong taon, muli siyang gumawa ng kasaysayan. Pagkatapos ng halos 2 dekada mula nang una siyang sumubok sa entablado ng America's Got Talent, siya ngayon ang itinanghal na kampiyon ng Season 20. Isipin mo, mula sa pagiging simpleng bata na mahilig lang kumanta, ngayon ay nakamit na niya ang tagumpay na matagal na niyang pinapangarap. At hindi lang basta tagumpay, sapagkat nagawa niya ito habang siya ay buntis at malapit ng manganak. Isang tunay na kwento ng determinasyon, tiyaga at inspirasyon. Si Jessica Elizabeth Sanchez ay ipinanganak noong Agosto 4, 1995 sa Chula Vista, California, USA. Siya ay panganay sa tatlong magkakapatid. Ang kanyang ina, na si Edita Bugay Sanchez, ay isang Filipina mula sa Bataan. At ang kanyang ama na si Gilbert Sanchez ay isang Mexican-American mula Texas na nagsilbi bilang aviation ordnanceman sa US Navy Reserve. Ipinanganak at lumaki sa Estados Unidos si Jessica, ngunit bitbit niya ang lahing Pinoy at Mexican. Madalas niyang ikwento na proud siya sa kanyang pinagmulang kultura. Bata pa lang siya ay likas na ang kanyang hilig sa pagkanta. Ayon sa kanyang pamilya, 2 taong gulang pa lang siya ay marunong na siyang bumirit ng mga kanta. Lumaki siya sa Eastlake Chula Vista at nag-aral sa Eastlake Middle School. Doon pa lang ay kilala na siya bilang batang may kakaibang talento sa pagkanta. Madalas siyang inaanyayahan para umawit sa mga school events at community gatherings. Kahit hindi galing sa mayamang pamilya, pinalaki siya ng kanyang mga magulang na may disiplina at suporta. Ang kanyang ama bilang Navy Reservist ay nagturo sa kanya ng tapang at tiyaga, habang ang kanyang ina naman ang nagbigay ng buong suporta sa kanyang pangarap sa musika. Noong 2006, unang beses na lumabas sa malaking entablado si Jessica nang sumali siya sa America's Got Talent Season 1. Bata pa lang siya noon, nasa edad 10, at bagamat hindi siya umabot sa finals, naging simula iyon ng kanyang pangarap na makilala bilang mang-aawit. Hindi na-ere sa TV ang kanyang audition, pero sa likod ng kamera, naramdaman niya na may kakayahan siyang mangarap ng mas malaki.
Pagkatapos noon, patuloy siyang sumali sa iba't ibang singing competitions. Paborito niyang kantahin ang mga malalaking ballad at diva songs. Kilala siya sa kanyang boses na malakas, malinaw at may pusong damang-dama. Maraming nagsasabi na sa murang edad ay para siyang mini Whitney Houston o Celine Dion. Dito na rin nagsimulang mapansin si Jessica sa kanilang komunidad at unti-unti siyang nagkaroon ng maliit na pangalan sa larangan ng pagkanta. Ngunit alam niyang mas malaki pa ang kanyang kayang maabot. Ang kanyang pamilya, lalo na ang kanyang nanay, ang naging inspirasyon niya para huwag sumuko. Ang tunay na pag-angat ng pangalan ni Jessica ay nang sumali siya sa American Idol Season 11 noong 2012. 2 taon bago siya sumali, pinayagan na siya ng kanyang mga magulang dahil sa edad na 16, mas handa na siya sa hamon ng isang malaking kompetisyon. Sa simula pa lang, tumatak na ang kanyang boses sa mga hurado at manonood. Isa sa mga hindi malilimutan ay nang muntikan na siyang matanggal. Pero ginamit ng mga hurado ang tinatawag na judges save para iligtas siya. Patunay lang ito kung gaano kalaki ang tiwala ng mga judges sa kanyang talento. Umabot siya hanggang grand finals at naging runner-up sa katapat niyang si Philip Phillips. Bagamat hindi siya naging kampiyon, si Jessica ang tunay na naging paborito ng maraming Pilipino at international fans. Trending siya sa social media at naging simbolo siya ng Pinoy pride sa Amerika. Matapos ang American Idol, pumirma siya sa Interscope Records at nakapaglabas ng kanyang unang album na Me, You and the Music noong 2013. Nagkaroon din siya ng mga international shows, guesting, at lumabas pa sa TV show na Glee. Ngunit gaya ng iba pang young artists, hindi naging madali ang pagpapanatili ng kasikatan. Nagkaroon ng mga pagkakataon na humina ang kanyang career, ngunit hindi niya iniwan ang musika. Patuloy siyang naglabas ng mga kanta at nag-perform sa iba't ibang bansa, lalo na sa mga events para sa mga Pilipino abroad. Matapos ang kasikatan sa American Idol, dumaan si Jessica sa mga pagsubok. Mataas ang expectation sa kanya bilang runner-up, ngunit hindi ganoon kadali ang music industry. Kinailangan niyang hanapin muli ang kanyang sariling boses at minsan ay dumaan siya sa tahimik na panahon kung saan bihira siyang lumabas sa spotlight. Sa mga panahong ito, natuto siyang maging mas totoo sa kanyang musika. Hindi lang basta pag-awit ng matataas na kanta, kundi pagpapakita ng kanyang tunay na pagkatao bilang isang artist. Nagkaroon din siya ng pagkakataong mag-focus sa kanyang personal na buhay. Noong 2021, Ikinasal siya kay Ricky Gallardo at mas naging balanse ang kanyang buhay sa pamilya at career. Dumating ang pinakahihintay na pagbabalik ni Jessica ngayong taon. Muli siyang sumabak sa America's Got Talent Season 20. Halos 19 na taon mula nang una siyang mag-audition bilang bata. Sa kanyang unang performance, inawit niya ang kantang Beautiful Things ni Benson Boone. Napahanga niya agad ang lahat, lalo na ang huradong si Sofia Vergara na pinindot ang golden buzzer. Dahil dito, diretso agad siya sa live shows. Sa semifinals, kinanta niya ang Golden Hour ni JVK na nagpakita ng kanyang husay at emosyon. Sa grand finals naman, inawit niya ang Die With a Smile nina Lady Gaga at Bruno Mars. At narito ang nakamamangha. Kinanta niya ito habang siya ay 9 na buwan na buntis. Noong Setyembre 24, 2025, opisyal siyang idineklarang kampiyon ng America's Got Talent Season 20. Bukod sa premyong $1 milyong, mas mahalaga ang simbolo ng kanyang panalo. Pinatunayan niya na hindi mahalaga kung ilang taon ang lumipas. Basta't may pangarap ka at hindi ka sumusuko, darating din ang tamang panahon. Dagdag pa rito, inihayag niya na siya at ang kanyang asawa ay malapit nang magkaroon ng kanilang unang anak, isang baby girl na papangalanan nilang Eliana May. Ang kanyang pagkapanalo ay hindi lang para sa kanya, kundi para sa kanyang pamilya at sa lahat ng Pilipinong sumusuporta sa kanya.